Tara guys, samahan nyo ako mapupunta sa Joyride Antipolo main office kasi uh, ngayon yung araw na mag-update kami. So taon-taon po kaming nag-update guys para ma-update po yung mga papeles at saka yung mga okay pa ba yung sasak sasakyan, komportable pa, komportable pa ba yung mga pasahero, wala bang sira sa mga signal light, ayan. So kailangan namin yung kailangan namin yung gawin guys taon-taon para safety yung pasahero at saka sa driver. Yun po. At saka pagkatapos nito, uh, bibigyan naman po kami ng incentive, bigyan kami ng uh, top up five hundred pagkatapos pag makumpleto mo po yung mga requirements na ibibigay mo sa doon sa office. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go!
Sipa sa daan, gulong ay handa. Sakay si Mondragon, di nag-iisa. Kamera bukas, tumatakbo na. Bawat liko, may kwento't saya. Helmet suot, puso'y buo. Habang humaharurot sa kalsada ng buo. Mula syudad hanggang bundok paakyat, ang biyahe chill, walang kapantay. Sakay kay Mondragon, tara na. Dalawang gulong, abot ang saya. Ang ingay ng makina'y kanta. Sa kalsada tayo'y malaya. Oh, sakay kay Mondragon, araw gabi. Walang preno, tuloy ang biyahe. Bawat vlog may damdamin at kwento. Kalayaan ng ating destinasyon. Tambutso'y musika sa paligid. Bawat ride may bagong panaginip. Ulan man o init ng araw, tuloy ang biyahe, di sumusuko kahit kailan. Biker fam, sumusuporta pa rin sa comment section, solid ang dating. Kada video may kwentong dalang totoo. Sama-sama kahit nasa layo. Sakay kay Mondragon, tara na. Dalawang gulong, abot ang saya. Ang ingay ng makina'y kanta. Sa kalsada tayo'y malaya. Oh, sakay kay Mondragon, araw gabi. Walang preno, tuloy ang biyahe. Bawat vlog may damdamin at kwento. Kalayaan Ang ating destinasyon. Vroom vroom, tunog ng malaya, hangin sa mukha, wala nang iba. Mula umaga hanggang sa gabi, kay Mondragon, ride lang ng ride, sige. Kaya tayo na, huwag pahuli. Like at follow, suporta'y buo lagi. Mondragon Motovlog, pangalan ay kilala. Sama-sama sa gulong ng ligaya.
So ayan guys, nakapasok na po tayo dito sa Joyride facility sa Antipolo, main office ng Joyride. So ayan guys, picturean po natin yung harap ng motor para ipakita doon, uh, i-upload ulit doon sa sa profile mo, sa sa apps mo, sa profile. Ayan. So harap, likod, gilid, gilid. So ayan guys, ito po yung ginagawa namin uh, taon-taon para malaman ng Joyride, uh, hindi ka pabaya sa motor mo. So yan, kailangan talaga na gumagana lahat. So safety yung pasahero. So kaya pa ba tingnan yung motor mo or laspag na talaga, walang kalinis-linis. So walang, hindi madungis. Kasi kailangan talaga na malinis yung motor para hindi tayo ma mabas sa mga tao. Uh, nakasakay sila sa ganung motor, uh, wala man lang ka linis-linis.
So dadadala ko lang pala yung papel na pinipill upan ko kanina. So ayan, dinala ko lahat yung kumpletong mga gear. So lahat ng helmet tsaka sa jersey. Kailangan eh, makita ng admin para ko uh, komportable, uh, maganda pa ba yung kasuotan, uh, hindi na ba marumi tingnan yung mga damit, uh, mga long sleeve. So ayan guys, yan po yung mga kasama ko. So ito na tayo guys. Next, next, next. So ayan. Tsaka ito guys, so, um, ito pala yung kaganapan dito guys. Uh, pagkatapos mo magpasa ng mga requirements, mga papeles, mga updated papers sa uh, motor mo. So dito naman uh, may palaro si Joyride. Dati kasi uh, medical yun. Uh, daming bumagsak sa medical guys dahil sa kakaparis. Kakakain ng pares, unlimited rice at saka unlimited cholesterol. Ayan guys, kaya tinanggal ni Joyride. Yan.